Hello guys, magandang umaga po sa lahat. Ngayon po ay uh, August nineteenth, exactly ten thirty-five in the morning. Araw po ng Martes. So guys, ngayon ay dito po tayo sa may dating Good Luck or uh, K eleven na po sa ngayon. At i-cover po natin guys, ito pong ginagawa po nilang uh, Victory Mall dito po mismo sa may uh, Santo Niño Public Market. Alright. Ito po siya guys. At uh, halos uh, malapit-lapit na po itong matapos. At ang sabi po ng karamihan, mga hanggang December daw, daw po guys, ay ito ay matapos na po. Yan po ang sabi nila. Pero titignan po natin at uh, i-update ko lang po kayo kung uh, yan po ay naging katotohanan ng kanilang po mga sabi-sabi. Alright. So ito po siya guys. So guys. At sa bandang likuran po ay halos ganun din po ang nangyayari. Kumbaga, uh, tuloy-tuloy lang ang uh, operasyon dito, twenty-four hours. Kaya mas mabilis, mas napadali po ang kanilang po mga trabaho. Okay. Pagtos ito guys ay medyo may kalakihan, ganun po siguro, uh, hindi po siya ganun kadali na matatapos po agad. Pero ganun man, sa tinatawag po ng twenty-four hours sa uh, operation, kaya siguro baka naman eh, maabot ng ganun kadali hanggang December, ang sabi po ng karamihan, December twenty-five po. At uh, ulit, tignan natin kung ano po ang maging resulta dito at uh, i-update ko lang po kayo guys kung yan po ay isang uh, makatotoo na mga sabi-sabi po ng ating mga netizens dito po sa public market ng Guagua, Pampanga, Philippines. Alright. Yan po ang kanyang side guys. Oh. Yan naman po ay papunta po ng Plaza. Plaza Burgos, Guagua. Alright. So sa lahat po ng mga familiar po sa lugar na ito, siguro alam niyo guys kung, ano, kung saan po yung area na to. Okay. Dito naman, ito naman ay papunta naman, pa, papuntang Bangkal or hanggang Sismon yung area na yan. Uh, Sismon. Kung kakanan po tayo dito, yan po ay papunta naman po ng P D Road hanggang papasok na po ng Lubao, Santa Cruz, at marami na po mga probinsya na, na, na pwede pong dyan tayo gumagawa ng daanan. Alright. So balik po tayo sa building po natin kung uh, kinakover po. Magbanda po tayo ng side para makikita po natin, matunghayan po natin kung ano po na sa may side po mismo. Ganyan po sa side. At ang likuran po niya guys ay isa pong uh, public market, meat section ng uh, Guagua Public Market. Yung po mismo sa harapan yan. Kaya kumbaga nasa likod tayo ngayon. Sa likuran po mismo ng isang mall ng Victory Mall.